Naiuwi na ang labi ng apat na nasawi sa bumagsak na helicopter ng Philippine Air Force habang nagsasagawa ng humanitarian aid sa Agusan del Sur. Tiniyak naman ng P A F o ng P A F ang tulong para sa mga naulilang pamilya. Ang detalye sa report ni Gab Villegas.
Dumating na kagabi sa Villamor Air Base ang labi ng apat na nasawi sa pagbagsak ng isang Super Huey helicopter ng Philippine Air Force sa bayan ng Loreto sa Agusan del Sur habang nagsasagawa ng humanitarian at disaster response matapos tumama ang Bagyong Tino nitong Martes. seven twenty ng gabi nang lumapag ang C one thirty, sakay ang mga labi ni na Captain Polly Dumagan, Second Lieutenant Royce Luis Camigla, Sergeant John Christopher Golfo at Airman First Class Erickson Merico. Emosyonal ang mga pamilyang naulila habang papalapit sila sa mga metal coffin kung saan nandoon ang labi ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ang mga bagong bayani na ito ay binigyan ng full military honors sa pangunguna ni Air Force Commanding General Lieutenant General Arthur Cordera. Tinanggap ng mga kaanak ang posthumous awards at mga Distinguished Aviation Crosses ng kanilang mga kaanak bilang bahagi ng five hundred fifth Search and Rescue Wing ng Air Force. Bago nito, sa ganap na four forty-seven P M, lumipad ang C one thirty plane mula sa Davao kasama ang kanilang mga labi. Sila ibinigyan ng departure honors bilang pagkilala sa kanilang kabayanihan, dedikasyon at mga sakripisyong ginawa nila para sa bansa. Ang labi ni Sergeant Yves Sihub ay binigyan din ng departure honors ng Eastern Mindanao Command bago dalhin ang kanyang labi patungo sa General Santos alas nuwebe ng umaga kahapon. Si Airman Amir Kaidar Apion ay binigyan din ng departure honors bago dalhin ang kanyang labi sa Edwin Andrews Air Base sa Zamboanga. Tinitiyak ng Air Force na magbibigay sila ng mga kinakailangan tulong sa mga naulilang pamilya ng mga Air Force personnel, kabilang ang tulong na katumbas na anim na buwan ng sahod ng mga maituturing na fallen heroes.
Aside from that po, um, meron din po yung mga savings and loans associations din po, and of course meron din po i-extend uh, yung ibang organizations din po ng Air Force. Um, and uh, para naman po dun sa mga um, yung yung pagpunta po dito ng mga kamag-anak actually muna, um, yung pag-asikaso din po sa kanila, ayun din po yung i-assist po natin sila hanggang po sa burial po. And also dahil nga po dito sa kagitingan po ng ating mga airmen, all A F P personnel, um, are entitled to be buried at libingan ng mga bayani if the family would be um, allowing them to.
Ganon. But uh, sometimes po yung mga uh, ano rin po, um, ibang families, mas gusto nila na iuwi po dun sa mga probinsya.
Ang mga labi ni Sergeant Golfo ay dadalhin sa kanyang bayan sa Alfonso, Cavite, habang ang mga labi ni Airman First Class Merico ay ibibiyahe patungong Quezon Province. Gab Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.